Dalawang ingredients lang ang kailangan mo, makagawa ka na ng icing para sa inyong cake and cupcakes. Hello mga kabiking! Hanggang ngayon ba ay hirap ka pa rin gumawa ng icing para sa inyong cupcake and cakes? Bakit hindi mo to subukan tong ingredients na ito at dalawa lang ang kailangan mo, meron ka ng magandang icing para sa inyong cake and cupcakes. Bukod pa dyan, hindi po siya madaling malusaw.
At ito lang pong ginagamit kong icing sa aking cupcake and cake mga kabiking. Itong whipped cream, saan ba ito mabibili? Sa Lazada, Shopee or sa mga baking shop. May mabibili kayo, meron din kalahati. Ito kasi 1 kilo to. So nasa 180 yata itong bili ko. Yung kalahati nito nasa 100 plus lang. Ang maganda nito mga kabiking, hindi siya hassle gawin. Ilalagay mo lang malamig na tubig at meron ka ng magandang icing sa inyong cake. Ito talagang pinaka nagustuhan kong icing para sa cupcake and cakes. Tsaka hindi siya nakakaumay. So ngayon, paano ba ito titimplahin? Ito kasi nabawasan ko na ito, siguro nasa 2.5 pa ito. I-transfer lang natin to siya sa mixing bowl. Teka lang ha. Ito na yung ating whipped cream. So nasa ano yan siya? 2 cups. So kailangan po natin yan gamitan ng hand mixer hanggang sa makagawa kayo ng icing.
Ang kagandahan pa nito mga kabiking, hindi po siya mabilis malusaw, hindi siya mabilis mag-melt, hindi kagaya ng butter icing. Ilang minuto lang o ilang oras lang nagme-melt na, ito hindi. At ngayon ay maglagay na tayo dito ng malamig na tubig. Kung pwede lang, ang gamitin nyo yung tubig ay may ice. Tapos, pag maglagay kayo dito, paunti-unti lang muna. So, 4 na kutsara pala ang ginamit ko dito para sa 2 cups na whipped cream. So, nasa inyo na yan. Kung gusto nyo pang dagdagan yung inyong whipped cream, okay lang naman. Basta, yung tubig po na ilalagay nyo dyan, kung meron kayong hinanda na 1/4 cups, huwag nyong idiretso. Paunti-unti nyo muna paglagay hanggang sa makuha nyo yung gusto nyong texture ng inyong icing.
Ayan, pwede na natin yun, oh, ilagay sa ating cupcake. So, ang gagawin ko ngayon kasi, dalawahin ko po siyang color. Maglagay muna tayo dito ng white sa gilid. Yan, ilagay na natin to sa ating icing dito, icing bag. Ito lang talagang gustong gusto ko na icing mga ka-baking. Ay, against the light. Ano sa light yung ating ano. Iba-ibahin natin. Ito yung isa. Mabibili niyo to sa, ito kasi nabili ko to siya, itong gamit na ito sa Lazada ako bumili. Hala, hindi. Ano sa light yung ating ano. Teka lang, change tayo ng ano. Ganyan talaga pag white yung ano. Dalawang color yung ating. Pwede kayong magbudbud dyan ng ano, lagyan natin. Patakan po natin yan ng graham powder para mas lalong maganda.